Woo! Woo! Mabuhay ang Pilipinas! Yan! Oh, man, I mean, congratulations, Vincent Astrolabio, Coach Nonoy Neri, of course, mabuhay MP Promotions. Mabuhay Sir Sean Gibbons who made this fight possible. Vincent Astrolabio won via 6-round knockout, mga kaibigan, and he is now the IBF Bantamweight Mandatory Challenger for Naoya Inoue. And meron pang bonus yan dahil siya na po ang WBO Intercontinental Bantamweight Champion, man. I'm so happy, mga idol. Woo! Kagabi, Carl James Martin just won his fight. Ngayon, mga kaibigan, Vincent Astrolabio, man! Ang sunod pong laban ni Vincent ay world title fight na po, mga kaibigan. Whether Inoue will be interested fighting him or he will be fighting for the IBF belt ni Naoya Inoue po, mga kaibigan. Buksan lang natin ilaw kasi medyo madilim. Alright, so, woo! Grabe, mga idol. Medyo kinakabahan din tayo kasi si Potapov, eh, alam namin talagang magaling din yan eh, yung Russia na yan. So, tsaka mas mataas yung ranking niya kay Vincent Astrolabio. But man, mga kaibigan, syempre bigyan po natin ng credit, shoutout. Yun, nandiyan po si Coach Nonoy Neri. At syempre pa, si Coach Memo Heredia, mga idol. Man, pinatunayan talaga ni Astrolabio yung knockout, mga idol. And he's actually bigger and stronger, mga kaibigan. And Coach Nonoy Neri, saludo talaga kasi from the beginning, ano, na nagawa yung laban na yan at yung plano nila, no, to get the yung range nila sa weight early, pagkatapos hanggang paglipad nila sa Las Vegas, nadidikit lang sila sa weight, wag masyadong lalayo, ano, at kukunin na to malapit na yung laban, eh talagang ano, nakakahanga, mga kaibigan. And syempre, mga kaibigan, eh we needed this win, mga idol, kasi medyo, 'di ba, kailangan uli natin ng mga laban. Of course, may mga upcoming world title fights, pero kailangan talaga natin ng galing sa ganito eh. Panalo ng world title eliminator. Of course, nandiyan naman yung Marlon Tapales, nandiyan yung Jade Bornea, nalalaban din sa world title, men. But ito, Vincent Astrolabio winning this fight, mga kaibigan, in an impressive win, mga idol. Eh talaga nga namang nakakahanga. Vincent, woohoo! Eh talagang, ito po si Vincent kasi first time niya sa US, so talagang napaka-excited niya nung nilakad natin yung ano niya, US visa niya. He was very happy, mga kaibigan. At ngayon po na hindi lang siya first timer sa US, Talagang napakaganda pa ng kanyang panalo. And he deserves it kasi talagang long overdue na itong si Vincent Astrolabio, mga kaibigan. But anyway, mga idol, congratulations, congratulations, Champ Vincent Astrolabio. Enjoy your victory and kita kits soon. Ngayon po, ayusin po namin yung kanyang flight. Meron ng from US to Manila. Ayusin lang namin yung Manila to General Santos. But I think siguro magkakaroon ng courtesy call muna dito, no? Hindi natin alam kasi malaking panalo to, world title eliminator. So yun lamang mga ka-idol. Ang daming chat sa atin ng ating bossing at ng Team Astrolabio. So iano muna natin. Yun lang mga idol. Woo! I'm very happy. Ano na mga kangkong? Woo!